Maalam, maalam.
Ayun. Okay.
Ayos to ah.
Grabe yung prep time tsaka yung mga discussion ng dalawang teams natin dito. So yun po ang pinaka-story as to why ito ang ating picks and ban for game number 1. Gusto ko lang kayo i-remind guys ha, best of 3 to.
Yan.
So hindi malabo in my opinion na baka umabot naman to ng game 3. Kaso balita ko, ang aim ng dalawang teams natin, 2-0 for the glory.
Sino bang di gusto ng 2-0? Eh, gusto mo talagang baklasin yung kalaban mo eh, di ba? Kahit anong mangyari, tatalunin na tatalunin yun yung kanilang mindset. But again, eto na ang ating game.
Welcome to Honor of Kings!
Hey. <laughs> Yan. Okay. So, si Choox, sa Nusa niya. And again, si Picho, sa kanyang Luban. Bunja naman dito ngayon kay Samid. Diba? And then, si Fit Gamer IC.
That's Eruption. Zhang Fei yung gamit niya.
Eruption.
Lian Po naman, syempre, for Madam Eleanorm.
Zhang Fei.
Lady Sun for Casey Bay. Hype Bits ang naka-Ogran.
Ogran.
And of course, this is Quay.
Kui.
Si Wrecker. Ah, naging Rome.
Ah.
Tapos si Bobby Trix, Juria, or Zia sa ating mid lane dito.
Zia. Yang Zia yung ini-spam ko lately eh. Ang siraulo kasi ng hero na yan eh. Diba?
Motivational analysis. I love it.
Oo, <laughs> pansiraulo talaga yan.
<laughs>
Yung mga gusto mong backlines ka lang, nuke damage ka. Pero, wait lang dito sa may baba. Wrecker Delix, humugot ng matadagit. Ay, nauna pa nga dito. Si Kuya Shinbu.
Malinis, malinis dito yung naging setup nila. And of course, that's gonna be ang ating path of passing. Pagkatapos makuha agad ang first kill, nakapag-trade naman din agad ng kanilang kabilang kupunan. Pero syempre, dito, nag-proc muna ang passive ni Luban number 7. That's gonna be Ladies on going in for the kill as well. Pero syempre, si Ogwan, ako po, isang swipe lang yan. Death's Precipice lang. Mukhang 1 and 3 na ngayon favoring ang Team Wrecker.
Masaya niyan si Casey Bay sa lahat ng pangyayari. Pero sa top lane, Choox and Ella Norm. Eh, nagkakabardagulan lang. But looking at Ella Norm, ahead sa terms of XP and nabubuli niya talaga dito ang hari. Paano ba yun?
That is the question. Tingnan natin paano sila makakahanap ng workaround kasi early game pa naman. Pero ito yung pinag-uusapan natin off-stream na gusto natin, intense na laban talaga, palag-palag.
Oo.
Actually, I personally like yung pick ni Bunja dito kasi yung mga knockups niya, ang lakas maka-disrupt or maka-cancel na animation.
Yan.
Pero again, Path of Passing does not connect onto anyone at mukhang hindi pa na mapaproc dito ang suppressive fire for the side of Team Choox. Holding the fort lang, holding the lane.
Okay. Ano maganda, no? Dipinsa ba? Para dito kay Picho, para mas makabuelo. And the Shinbu naman, Mukhang mahihirapan siya dito ngayon sa pagkuha nga ng buff, but hindi naman makikinabang yung Team Wrecker dito kasi hindi nila makikita yung struggle na nangyayari nga for Shinbo. But right now, they're trying to own this area sa may ibaba and mukhang may trip sila dito sa bottom lane. Hype Bits and Bobby Tricks, which is si Manjin, grouping up dito sa baba. Naku po.
Ang naisip ko kasi dito, pag early game, yung Yuhuan jungle, kailangan lang din talaga ng time para makapag-scale. So, ang ginagawa dito ng Team Wrecker, kailangan nilang i-utilize lahat ng poke, lahat ng aggression. Kaya nga, syempre, kung makikita mo si Zia, kanina pa siya gumagamit ng Universal Law multiple times, kahit ma-push lang sa lane yung katapat nila, hindi lang makapag-farm or madali lang yung farm ni Picho dito, worth it na.
Yeah. Yes.
So, grabe din yung rotation ng Team Wrecker dito, pero that is gonna be the jump in as well, coming over for the side, syempre, of Team Wrecker. Grabe, Choox TV, medyo nape-pressure ni Madam Eleanor dito and he is dangerously low kahit meron siyang Nuja dito or Nezha.
Grabe.
But ang mahalaga, buhay pa din naman siya. Pero again, Death's Precipice connecting on to 2.
Bottom lane?
At syempre, meron tayong rolling raid coming in from that Lady Son and he is now on a killing spree. 1 and 4 now onto our screen. Napakaganda ng ginagawa so far. Remember, wala pang ultimate shell na play yan. Pero naku po, speaking of play, si Choox napakababa ng buhay.
Choox!
Si Wrecker nandun pa. Ang problema, hindi ata kumonekta ang hook ni Quay.
Alam mo ba, si Choox lang yung nakikita kong mamamatay na nakangiti pa din eh.
Ang bait eh, no?
<laughs> Yung tipong ini-enjoy niya lang talaga yung laro. But again, eh ano, nakangiti pa rin <laughs> talaga dito. Etong si Choox, mukhang may plano pa rin sila. But wala silang idea. Kumuha na ng Tyrant agaran. Paglabas na pagkalabas, eh kinuha nga kagad dito yan ng Team Wrecker. Pero KCB, sobrang free ng buhay niya dito.
And yun naman talaga yung plan nila. Parang play for KC Bay, make sure na makapag-snowball siya.
Yan.
Remind ko lang kayo guys ha, alam kong maganda ang laban, pero meron din tayong magandang announcer pack boses yan ng one and only Choox TV.
Ayan.
So get those missions, get those everything in check para makuha nyo din for free.
Lupit mo dun ah!
Ayan. Malupit ka dun nga pagka kinuha mo yung announcer pack, which is napakadali ngang kunin gaya nabanggit dito nitong si Yuko. But on the sides, makikita naman nga itong si Bunja. Easily done. Then again, there will be another commotion. Skirmish not yet out. But wait, Choox shutting down Ogran. This could be good for the side of Choox. At least a breather. But then again, Choox TV got bursted, and that's a 2 for 1. Not a really good trade para sa Choox TV natin, no?
Isa lang masabi ko doon, napakaganda ng ginawang Tremor Smash na ginawa ni Eleanor dito. Pero again, that's gonna be the jump in and Unending Sorrow definitely onto our screens. Pero syempre, Wrecker hinahabol ng isa, ng dalawa.
Uy.
May auto-attack pa nga, and that's gonna be the kill going over to Shinbu. Ganun lang kalinis, pero meron pang knock-up dito. Konting dabog lang. Plus meron tayo Universal Law.
Uy.
It's not gonna be connecting. Pero kung kumonekta, syempre, sa baba nakakuha ng turret si Casey Bay dito. Okay lang, no problem. Kuha naman tayo ng objective sa left part ng mapa. Clean, clean objective take dito for Team Choox. Parang 3 and 6 now on the board. Kung titignan mo din, may roughly 1.8 or 2K gold lead yung Team Wrecker dito.
Oo.
Baka kaya pa namang humabol.
Kaya pa yan. Choox TV, eh pwedeng pwede pa dito nga sumama sa team. But wait, on the mid lane, there's gonna be some commotion. Hypebit's really low at the moment. Needs to back it off. Hindi nga kakayanin ng lifesteal. Lalo't kung tatlo ang bumabarag sa kanya. So reset muna para dito sa Team Wrecker.
Reset.
And for Team Choox as well. Pero Shinbu might get caught off guard. Makakataas naman si Yuan.
Alam mo, ano nakikita ko dito, kailangan talaga ng mga magagandang unbridled outburst ni Fit Gamer dito.
Yeah.
Sigawan <laughs> lang niya yung mga kalaban. I think preferably si Casey Bay or maybe si Bobby Tix. Pero nakapo, ayun na nga, right on cue. That's gonna be him popping in with the ultimate.
Oh!
Pero bilang mahigop nga kami ngayon, of course, for the side of Wreckers team. Ang mga nangyari dito, meron tayong commotion, meron tayong backup. Naku po, call 911, call an ambulance, but not for me.
Mainit.
Kasi mga palag dito, ang team na Choox TV. That's me a 1v3 as well. Naku po, pero syempre, Hype Bits trying to get away. It's not gonna be enough kasi naka-double kill na nga si Bunja dito at the expense of her own life kasi hinayaan nilang gumalaw dito ang ladies. So napakagandang frag grenade at syempre Ultimate Shell already down. 6 and 8 now on the board.
To think na nag-survive pa si Choox TV doon nga sa skirmish na yon, eh nagbigay yon ng malaking boost sa kanilang resources. Yung kanina nga lead dito na medyo mataas, somewhat naka-close na dito nitong si La Idol Choox TV. And again, si Boss Ian Tayaw, nakakatulong din ng maigi yan sa kanyang team with this Luban, mga idol.
Alam ko na pag-usapan din ata na Luban main talaga. Uy, hindi kumonekta ang hook tsaka ang Universal Law.
Siyempre.
Naghihintay ako ng magandang air support kay Sir Ian kasi syempre ayan yung habang nasa clash ka, may inis ka kasi bakit may paulan na damage, 'di ba?
Oh. Yeah. <laughs>
Na dapat buhay ako, dapat safe ako, bakit hindi? But I also think na since very leaning towards scaling at damage ang pinaka-draft ng Team Choox dito, gusto siguro unahan ng team ni Nareka, pero again, sila jump in under turret.
Oo. Yeah. Wait.
They don't care. Unbridled outburst, pero nakabubuka na outburst dito kanilang kalaban.
Ganda.
Again, Universal Law, that's to the falling down as well. Actually, the third pa lang nawala dito. Kaso ang nangyari, si Wrecker, ang team captain, goes 6 feet underground.
Nako.
Habang may laban dito si Casey Bay, kalmado lang kasi kumukuha siya ng turret.
Choox?
But syempre, Hype Beats, kahit napaka-mobile mo na hero, hahabulin ka pa din namin onto the backline.
Si Choox.
Meron tayong nakita Ultimate Shell, and now Casey Bay is on a killing spree.
Okay din. Kumbaga nakakahinga na dito sila Choox TV. Pero wala kasi si Casey Bay within that area. So this time around, the main damage dealer is here.
Uy!
Zia to delete. Eto nga pong si Ian Tayaw.
Ooh!
Pero Hype Beats and Casey Bay, talaga namang punta lang dito sa baba. Teaming up now. U1 will be locked in and Shinbo's gone.
Box in.
8 and 12. Nakabawi bigla dito si Team Wrecker. Okay na eh. Nako-close na yung gap dito nila Choox TV. Pero after ngang sumama ni Casey Bay, eh, goodbye ang aray.
It's over bigla. But syempre, utilizing ang Nuja dito or Nezha.
<laughs> Choox?
<laughs> Kaso na-utilize din ni Wrecker ang hook niya.
Ooh.
Higop agad. That is also gonna be Eleanor jumping in with the Tremor Slash at Magma Slam. Hindi na nakagalaw ang team captain sa kanilang side.
Halika dito.
Ayun na nga.
Ayun.
Halika dito. Kinuha <laughs> dito si Echo Choox TV. Mga idolo, that's actually great. Pero again, for Team Wrecker, nirek na nila dito yun yung base netong Team Choox. Mga idol, ang hari ng HOK. Medyo nasa delikado. Pero mainit yung dance floor. Laban ng laban.
Ooh!
Grabe naman dito ngayon. The Fisherman is here. But then again, Fit Gamers alive. Eruption. Sumabog. <laughs>
<laughs> Yung suntukan para hindi kinaya in-game. But again, that's Precipice dito sa isa para makuha si Shinbu and he was forced to get away.
Iyan. Iyan?
Pero syempre, again, napaka-mobile ng Ogran. Bigyan mo ng snowball. Lahat ata kaya niyang tapatin. Bunja, even with the ultimate, hindi na magiging enough dito.
Alaka!
Double kill going over to Hype Bits. Pagpasok ni Choox, wait lang, mamba out muna. Pero that was a 3-9 trade. Again, favoring ang team ni Wrecker.
Grabe naman sila Wrecker dito. Nagmamadali nga. Pinapatunayan nga yung kanilang mga sinabi kanina. Hindi lang basta para. May galaw din talaga. And another one. Choox! Ay, ay, ay! Halika dito!
Halika dito.
Grabe naman si Idol Rek doon.
Nagamit tuloy kay Choox yung kanyang announcer pack mismo.
Ayun na nga.
After makuha ang pick-off, transition agad sa ating objectives. Mukhang shake hands muna. May isa sa kabila, mayroon din naman isa sa baba. Pero sinubukan makigulo ni Shinbu dito. It's not gonna be enough though kasi again, grabe naman yung damage output dito. And that will also be yung rolling raid connecting para ma-push away ang mga members ng Choox TV, KC Bay.
<laughs> Casey Bay?
Dangerous sila. Grabe ang magic damage coming out from Bunja.
High pitch!
Pero may chase. That's gonna be the shutdown goal going over to Shinbu.
Ooh.
They want more, they smell blood. Pero sabi nila, wag, discipline na lang muna.
Discipline lang, pwede naman. Pero dahil sa disiplinang pinakita dito ng Choox TV up top, eh na-open up naman dito yung Tyrant Verzia and Leslie po, mga idolo. Grabe naman dito sila, Boss Rek. Merong nagaganap sa kabila, hindi pwedeng wala tayong makukuha. Pero kanina pa testing ng testing ng hooks dito, itong si Wrecker. Pagka kumapit naman kasi, Sure ball may mabibigyan. Hindi pwedeng wala yan.
Tama, tama. Uy, nagkakita ng dalawang roams. Namahan pa nga ni Choox dito. Again, rolling raid connecting onto one, onto the pero tayo.
Uy!
Unbridled Outburst connecting onto four. But syempre, nakapag-ultimate din naman si Eleanor. Here's the shot, the follow-up actually. At ang damage output dito, kahit lang ng kahit ng atin nasa backline.
Rek!
Ang mahalaga si Casey Bay ay buhay. And now, she is unstoppable. Hinahabol na nga si Bunja. Kaso grabe, napakasakit ng suppressive fire coming out from Picho. At nangyari na nga dito, si the kill going over to Hypebits yet again.
Oh!
Tumakbo ka man, pagtingin mo sa likod, nandyan si Ogran, sumusunod lang sa'yo.
Grabe naman yun. Nakakagulat na bigayan. Pero Choox TV, trying to go for hype bits. Hype bits, just running away. Mukhang papalag kahit papano. Pero binibait niya lang eh. Diba? Ay, natatakot.
Minamind games, tol.
<laughs> Mind games, ala tuloy ng Choox TV. May kasama pa. Pero si Shinbu, nag-iisa. Mawawala lang bigla <laughs> mga boss. Binigla dito si Shinbu.
Nakikita ko na.
Gulat ka, no?
Ayan. <laughs>
Nakikita ko na ang ngiti ni Manjin dito. Ang Manjin Bu tandem sa Honor of Kings. Malupit pag nagkas ang dalawa. Mas malupit pag sila ang naglaban sa ating mga show match.
Grabe to.
Double kill going over to Hype Bits. Grabe talaga pag may Ogran.
Hop.
And even though they got the objective, mabilis na naka-clear out to ng mga members ng Team Wrecker. Get that 3K. And of course, you have Universal Law. Napakasakit ng damage even kay Bunja. 4 to none trade, kumakatok na ngayon sa base ng team ni Nachoox.
Ang sabi ni Shinbu, okay lang yan. Kaya ko yung Ogran. Ayun. <laughs> Kinakaya-kayanan sila dito. Dito ng si Kuya mong Hype Bits with this Ogran, just running him down. Right now, at tier 3 towers been destroyed. Open na open na yung ngang base nitong Choox TV, nitong sila Choox TV.
Alam mo men, ito ah, million dollar question. Wala akong million dollars, pero may question ako.
Question lang. Okay, sige.
Tama. Sa tingin mo, ano ang dapat gawin ng team ni Choox ngayon?
Eh, group up. Snipe ng isa. Ang kaso, magkakasama lagi yung Team Wrecker. Parang ganito.
Surprise!
And surprise ang malala. Dahil na si Choox. Ang hari na wala. And dito na nga si Bunja, pati si Picho. Pwede nang madali dito. But Team Wrecker wants Shinbu na naglalaro nga ng masyadong malalim. Pinabayaan na lamang siya. Kita mo naman si Hype Beats. Napakalalim. And that's a tower to be destroyed. Casey Bay, pure objective lang.
Nagamit na din dito ang Unending Sorrow, but there's gonna be the shutdown na napunta sa farm laner ng Team Choox TV.
Oh.
Nakita natin, sinubukan mag-flank ni Shinbu and I think medyo nasalba naman ang buhay ng kanyang team dito habang bumalik muna si Wrecker sa base nila kasi nagpo-push pala yung minions, men.
Oh. Yun nga. Actually, pwede na. <laughs> Para dito kayo kila Team Choox. Doable at nakadali sila ng isang lane. At least hindi sila totally wrecked dito sa ginagawa ng Team Wrecker. And 15 minutes is approaching. Yoko. Sino bang lalabas pagka ganyan na yung oras natin?
It's time.
<laughs> Ayan na nga.
If you want more buff, if you want more damage, intayin natin ang mga next set of objectives.
Aha.
Up for grabs na nga ang isa, but unang nakapunta in fairness ang team ni Choox TV dito.
Ayan.
Pwede nilang makuha uncontested habang ginugulo muna ni Choox sa clash lane yung mga ibang members.
Pwede nga yun, ano? That's a tyrant to be destroyed. And, ayan, kita nyo naman mga idol. Sa may mid lane, grouping up na yung both teams natin. Idol Choox TV, medyo malayo pa sa kanyang mga kakampi. This will be a 4v5. Pwedeng i-take advantage to ng team nila Boss Rek. Shinbu, playing inside the bush. Pero relax lang muna sila dyan.
Yeah.
Ayan.
Relax lang muna. Actually kasi pag may Nezha naman, kahit 4v5, kayang-kayang lumipad ni Choox sa palapit sa teammates niya either way.
Yes.
Pero ngayon, another uncontested objective napunta naman na sa side ngayon ng team ni Wrecker. Shadow Vanguard has joined the battle.
Okay.
Nakita natin sa team dito. So, kanina kung puro pick-off, puro laban, parang kumakalma na yung teams natin ah.
Ayan na. More on objectives na kasi yung nangyayari ngayon and papunta na tayo dito. Actually, this is already the late game kung maituturing natin. Ang ganda din na naging decision dito ng Team Rec na pakawalan yung Shadow Vanguard dun sa top lane para mas malinis yun nga ang kanilang nasirang lane dito nitong sila Choox TV. Pero Shinbu, run away from Hype Bits.
1v1?
Okay. Jungle for jungle. Dali ba dito si Shinbu? Sustaining himself?
He's gonna be fine. Unless biglang lapitan nga dito ni Hype Bits as may path of passing.
Oh. Uy, Choox!
Pero may shutdown na isa dito. As well as Quay going 6 feet underground.
Ala ka!
So unahan dito ng mga members natin.
3v5!
Biglang nag-all in.
Oh!
Double kill going over to Peachum. Napakaganda ng Shark Cannon niya dito. Nagamit na din niya ang air support. So, 3 to none favoring ngayon ang team ng Choox TV. Humihinga pa dito, JB.
Actually, ang ganda niyan talaga para sa Team Choox, knowing na ma-open up nila yun nga kanilang three lanes. Kasi, I mean, nakuha na yung Shadow Vanguard earlier, so meron na advantage dito in terms of creeps yung Team Rec. And makaka-relax pa talaga sila dito. They can gather more resources. Pwede pa nga nilang ma-overthrow yung lamang ng Team Wrecker bigla.
Ayan. So, alam kong mainit ang laban. Pero guys, remind ko lang kayo yung mga magagandang announcement dito.
Ay, syempre.
Merong magandang announcer pack si Choox TV sa ating game. Just complete the missions. Para syempre, malupit din ang mga naririnig yung mga pasample na ano, pang-taunt lang at pang-motivate sa mga teammates nyo.
Yan.
On top of that, meron tayong giveaway.
Libre yan, ha?
Share the live stream with the hashtag, hashtag TeamChoox or hashtag #TeamWrecker.
#TeamWrecker.
Plus your IGN tsaka UID and tag 3 of your friends. Kasi syempre dapat, hindi lang yung casters or hindi lang yung players yung masaya. Dapat viewers din natin.
Syempre, mag-i-enjoy talaga kayong lahat dyan. And next week, Saka natin na i-reveal kung sino nga ba yung mga winners natin for our giveaways.
Yes.
And again, just play with your friends, do the daily quest, libreng-libre niyong makukuha yung ating announcer pack ni Choox TV.
At syempre, kung curious ko yan, ano ba ipapamigay natin dito?
Ayan.
It is 10 sets, tapos yung one set meron tayong t-shirt, cap, at tote bag.
Yun.
Di ba? Balita ko daw sa mga youngsters nowadays, kasi tita na ako eh.
Oh. Oo.
Yung mga youngsters, parang in na in daw ang tote bags.
Titas na, no? Oh.
Very fashionable, very demure. Pero tingnan natin, mas maganda syempre pag galing sa Honor of Kings yan. And speaking of Honor of Kings, ito na nga, si Wrecker, waiting for his next target.
Siyempre.
But napapansin ko, pabalik-balik na ang team ni Wrecker sa base ng team ni Choox dito.
Ah. Kasi, wala na din kasing ibang makukuha yung team Wrecker dito ngayon at this point since wala na nga lahat ng towers. Very exposed na dito yung base. One tower left to destroy to take this game away from Team Choox TV. And ngayon, sinisil na lang nila yung mapa. Inuontian na lang nila yung galawan ng Team Choox. Pero, mapipigilan ba totally ang Team Choox TV? Tyrant's available. 10 seconds for the Overlord. Let's see. And mukhang gustong-gusto na ng Wrecker dito ngayon tapusin yung game as they approach this Overlord right here. Easily, makukuha nila yan ng walang contest-contest. So, boosted na naman yung kanilang lanes.
Interesting. I think baka gusto ng Team Choox dito yung Tempest Dragon, which will be up in 19 or 18 seconds.
Ah, pwede.
So again, habang busy mag-shove ng waves ang team ni Wrecker, baka nga naman gusto nila lang magandang play.
Okay.
Kasi ayun no, pabalik-balik si Shinbo sa area, making sure na walang nakauna sa pwestuhan, di ba?
Waiting. Oo. Pero mahirap dyan kung ulos-ulos lang siya, tas lima yung nandito sa Team Wrecker. This will be a different story. Pero Shinbu, galawang kawatan. Maghihintay lang, pwede siyang manggulat.
Gulat ka, no?
Ayun nga, pwedeng mayari dito ngayon yung Team Wrecker. Pero Shinbu, mission impossible.
May steal ba?
Pwedeng ma-steal. Teka lang, ano na nangyayari? Napakagulo yun, mga kaibigan. There goes Nisha shutting down the carry.
Nanakaw!
Nanakaw na nga yun ating Tempest Dragon and pwedeng bumaliktad ang lahat. Wala nang natira dito sa Team Wreck kung di si Sia, Manjin, who's really low. Paano mo dedepensahan yan kung mag-isa ka lang? Medyo mahirap to, Ate Yuko.
Grabe naman yon. Napakagandang steal from Ian.
Ay.
Nakikita ko na umiilaw na yung kwarto niya. Yung camera niya umiikot na.
Eh.
Pero napaka-crucial. Ine-expect natin na maybe si Shinbu yung makakakuha, di ba? Pero hindi.
Hindi.
Luban number 7 ang nakasecure. Napakagandang communication sa team ng Choox TV.
Grabe.
And on top of that, nakakuha nga sila ng 4 na kills. More than enough time para maybe mabaliktad ang laban.
Uy! Uy!
Pero wait lang, yung base!
Yun lang!
Yung minions! May minions! Si Shinbu nandito!
Wait lang, wait lang.
Trying to clear it away habang lumalaban ang kanilang mga teams.
Okay.
Muntik na. Kinabahan ako doon.
Kalmahan nyo lang, pre.
Ayan na nga, kalmahan nyo lang, hindi pa tapos ang ending. <laughs> Pwede pa nga dito tumuloy yung ating bakbakan. Shinbu, the MVP. Kung hindi siya dumating doon ay marahil natepok na nga dito <laughs> yung Team Choox, mga idolo. Ayan o.
Guys, gusto ko lang sabihin, game number 1 pa lang to.
What a game! Yun lang masasabi natin. Talaga namang napakainit ng ating bakbakan. And Choox TV, nag-e-enjoy dito. Kitang-kita niyo naman. Ang hari ng HOK.
Tama.
Hindi, ano kasi, nakabawi sila eh. Padogi-dogi kasi yung Team Wrecker dun sa gilid eh. <laughs> Oo.
Sumasayaw-sayaw lang, di ba? And ito yung sinasabi natin, ano, na moral saka momentum, di ba?
Ayan.
But I think ang plan din ng team ni Wrecker dito, hayaan lang yung timers ng Choox TV and maybe look for a very good pick-off.
<laughs>
Kasi again, naka-Quay si Wrecker dito.
Pwede.
Maximize sila na, sige, bawas tayo ng isa, tapos all in na. Either si Wrecker or si Hypebits ang madalas mauuna dito eh.
Oy, pwedeng-pwede nga nilang gawin yun na ate mo Yuko. Pero, syempre, kalma nga ang lahat habang wala pa mga idol. Baka hindi nyo pa nakukuha yung announcer pack ni Choox TV dyan. Ha? Napakadali lang kunin. Libreng-libre. Laro lang kayo.
Pag hindi nyo nakuha, bakit hindi pa? So, sumama na kayo sa trend. At syempre, naghihintay ako ng isang magandang Meteor Storm coming out from Bunja. Yun yung ultimate ng ginagamit niyang si Xiao Qiao ngayon.
Ah.
Hook is not gonna be connecting, but ang nakikita natin na, magkakasama na yung team ni Wrecker dito.
Shout, shout. And looking at Choox TV, pati si Shinbu, gusto nilang kunin yung dalawang lane at least, which is good. Para kahit pa paano, hindi makapush ng madalian sila Team Rec. Pero Shinbu, chased by everyone from the side of Team Rec. Lima na yung nag-chase dyan, mga idolo. Pero Shinbu will still survive. Hindi siya na-hold. Bunja trying to help him out. Shinbu's really low. The tower's been destroyed in the bottom lane. Lahat ng to, ilusyon lamang sabay si Choox TV. Dumadali doon sa may baba. Napilitan mag-back si Zia together with Casey Bay. Now, eto naman nga si Kuya Mupit Gamer. Minamacho lang yun ngang apat na natira. Sabay si Choox!
Dinadaan sa muscles, pero syempre nahigop pa naman dito ni, naku po, ni Choox.
Choox!
Has to be the kill going over to Bunja though. Naka 2K pa nga si Madam dito. At hindi tumitigil ang team ni Choox TV gets that triple kill. Naka-shutdown naman dito si Madam Casey Bay. Ginamitan ang damage. At of course, Universal Law again.
Yung base!
But guys, part 2, yung base nyo, may minions na naman. Shutdown gold going over to Casey Bay. Si Picho ang nag 6 feet underground. At mukhang the box in ang isa.
Ayan na.
Ang dalawa, hinahabol na din ng Casey Bay goes down.
Ooh.
A kill going over to Choox TV. At syempre, wait, right on time. Bumalik si Shinbu for the second time. Na-clear na naman ang kanilang base.
Aabot din doon si Eruption para matulungan nga na malinis yung base nila dito. They'll take the aggro. Hindi makakabasag yung Team Wrecker.
Uy!
Wait! Masakit yan! Pwedeng matapos to anytime. Buti na lang talaga at nakuha na naman yung aggro dito.
Eruption has to pop his ult para din naman sila ay mas makahinga. Pero Team Wrecker can't seem to end this gruesome <laughs> battle, mga idol.
<laughs>
Di ba? Kanina pa sila tumitesting, pero ito pwedeng game changer to. Naku po.
Hindi ko na alam kung ano ang sasabihin.
<laughs>
Masaya ako kasi I'm sure kahit yung viewers natin natutuwa sila sa laban.
Nag-i-enjoy yan.
So wag niyong kalimutan na please i-share ang ating live stream. Idamay niyo ang mga crush niyong kaduo or katrio or ka-five man
Yun.
Love you, Pri.
nyo.
Ayun, may ganyan pa naman ang announcer pack ni Choox TV.
Ayun.
Kaya naman invite nyo na yung mga tipo nyo dyan, di ba?
Tama, tama.
<laughs>
Bukod sa giveaways, para naman may bonding moment kayo. But going back naman sa ating match, ngayon, ang may 7K gold lead ay ang team ni Choox.
Yan.
Pero kill count, si Wrecker pa din naman ang nauuna.
Eh, syempre, alam mo naman, si Idol Rec dito, maganda pa rin ang pinakita nila. Wala nang toreng natitira dito ngayon sila Choox para depensahan yung base. Ang gandang hook! This could be the end for Yuan. Good thing, he does have his ult. Makakawala siya. And just like that, re-relax na naman yung Team Choox dito, but hindi nila mananakaw on this attempt. Yung Tempest Dragon on.
Unless, hindi abot.
Wait! Okay.
Okay, akala ko baka may ano eh, may crucial theft na naman.
Masyado malayo. <laughs>
Sumubok lang, formation lang si Shinbo dito, but nonetheless, nakuha na ng team ni Wrecker dito. With that, Tempest Vanguards are attacking. Gaya nga ng nakita nyo sa ating screen dito, Shinbo trying to run away with the slither of his health. Ngayon, mukhang back to the drawing board ang Team Choox.
Aha.
Sure, meron silang gold lead, but for some reason, yung prowess tsaka yung confidence ng Team Wrecker dito, bumalik na.
Kaya syempre naman, lalo nga't yung mga nawala kanina ay, again, na-regain na nila yon ng kanilang Tempest Dragon. Pwedeng-pwede na nila tumabasag. Finally, may mga heroes na para i-tower lock dito ngayon yung Team Choox TV. May natitira nga dito ang Tempest Vanguard on their base. It's really bad for the side of Team Choox actually. Pero umpisahan dito ni Choox TV, pumunta sa likuran, magkakapitasan, napakakunat nga dito ni Eruption. But look at Shinbu going to the backlines, deleting Casey Bay. No more main damage dealer for the side of Team Wreck.
Yung Dragons, guys!
But look at the Tempest!
Yung base! Yung base!
<laughs> Tempest Vanguard is doing it. But can they end this?
Oh!
Anti-climactic <laughs> game, mga kaibigan. Yun lang pala natapos doon.
Ito ah, what if all according to plan to ng Team Wrecker?
What if?
Sige lang guys, papatay kayo.
Grabe naman.
Sige lang, magpahabol tayo. Kasi ang mahalaga, yung dragon, yung minions, and lahat ng objective na sinecure natin, yun pala ang magpapanalo with that Team Wrecker, the Trash Talk King ang nanalo sa ating game number 1. Game number 1 pa lang yun ah, pero napaka-intense na.